Yan oh, tanggal na. Ang galing oh, mga lodi oh. Napanot na agad siya oh. Oh. Wow! <laughs> Tingnan nyo to mga lodi. Garapon lang pala na may laman tubig ang kailangan para madaling magbalat ng itlog. Ito nga life hack na to ay nakita ko lang sa TikTok at makakatulong daw ito dun sa mga laging nagbabalat ng maraming itlog. Kung nahihirapan ka ding magbalat, tamang-tama ito sa'yo. At pagkabili ko nga nito ay agad-agad na nga akong umuwi kasi ito oh, inaabot na agad ako ng ulan. <laughs> Ah, ito na yung ating mga kailangan yan. Ito lang naman ang kailangan natin, itlog at yan, ito yung ating pag-aalugan, ano. So, kasi dun sa nakita ko dun sa TikTok, dun sa mga nahihirapan daw magbalat ng itlog, eh, ito daw ang pinakamagandang life hack. Ilalagay mo lang daw yung itlog dito sa garapon na may tubig at aalugin mo lang at sadya daw matatanggal na yung balat ng itlog. Ano? Wala, ang galing. So, okay, gawin na natin ngayon. Okay, maglaga na tayo ng itlog. Yan. Okay, bali lima sila mga lodi. Yan, apat, lima, at intay na lang nating maluto yan. Ano, tsaka natin magagawa yung life hack na yun kung legit o hindi. Ah, okay, tayo na natin at tingnan natin. Ilalagay na natin sa ating garapon na may tubig. Yung mga lodi, at ito na nga yung ating itlog at umuusok-usok pa siya. So, pinaltak ko nga pala yung ating garapon. So, ito yung aking inilagayan. Okay, so nilagyan ko na rin siya ng tubig. So, buksan na natin. Okay. So, isa muna ilagay natin. Yan. Ow. <laughs> Okay. Ito na the moment of truth. Titingnan natin kung kusang mawaw- matatanggal yung balat na yun dun sa itlog at hindi ka na mahirapang magbalat. Pag halimbawa marami ang iyong babalatan, ano, o kaya nagkekwekwe ka, oh, mas madali itong paraan. Okay, the moment of truth in three, two, one. Yan. <laughs> Parang maliit yung ating garapon. <laughs> Yan. So, tingnan na natin kasi pag magbabalat tayo ay dapat saglit lang. Yan. So, tingnan na natin. Parang nag-crack lang siya ah. <laughs> So, eto na. Wow! Hello! Mga lodi oh! Natanggal nga siya kusa oh! Oh!
Ang galing, ang bilis. So, try pa tayo ng isa, okay? So, ito naman. <laughs> Init. <laughs> Masyadong maliit yung garapon natin. Ito na. Yan. Masyadong maliit yung ating garapon. Yan. <laughs> Wala akong makakuha mas malaking garapon eh. Okay na siguro to. So, ito na. Yan. Okay. In three, two, one. Oh! <laughs> Ala, mas mali, mas legit to mga lodi oh. Wala na talagang balat. Oh ha, teka lang. Teka, kuha ko kutsara, wait lang. <laughs> Wait lang. Yan, yan na. Yo! <laughs> Eh, pag mamadali, pag mamadali, tinidor yung nakuha ko. Ang mga lodi oh. Wala na talaga siyang balat. Oh! <laughs> Ang galing, nandito na siya sa loob. Ala! <laughs> Super legit. So, oh, saglit lang. Ang galing. So, ito ba? Oh, oh yeah? <laughs> Pwede ka pang kumanta habang ito nagbabalat ng itlog. Yun oh, tanggal na. <laughs> Okay, so tingnan ulit natin kasi meron ng mga balat sa loob. Dapat pala tinanggal ko muna kasi sisikip siya. Wow! Ang galing oh, mga lodi oh. Napanot na agad siya oh. Oh. Wow! Mm. Ang galing! Mm. So, bilis na ba dito? Mm. Balatan na rin natin. Mm, sobrang bilis lang. At pala, tinanggal ko muna yung mga balat. Ay, nakalimutan ko na naman. Ah. Oh yeah. <laughs> Oh, ang galing mga lodi oh. Tanggal na rin. Mm. Wala na siyang balat kahit kaunti. Oh. Baka sabihin nyo, ginojo ko kayo. Mm. <laughs> Legit. <laughs>